President Sara Duterte ay hinimay-himay ang umano'y kasinungalingan na kanya namang ipinupukol ngayon sa Philippine National Police Chief kaugnay doon sa pagbawi ng kanyang security personnel at sinabing ito ay isang political harassment.
Inisa-isa ni Vice President Sara Duterte ang umano'y kasinungalingan ni Philippine National Police Chief Police General Rommel Francisco Marbil sa mga pahayag nito kaugnay sa pagtanggal ng kanyang security personnel. Sa inilabas na open letter ni Duterte, una niya na munang nilinaw na wala siyang problema sa pagtanggal ng P N P Chief sa kanyang pitungput limang security personnel na siyang nagsisilbing security team ng Office of the Vice President. Pero hindi raw maatim ng Vice Presidente ang sari-saring kwento at dahilan ni Marbil at tuloy-tuloy na panlilinlang nito sa taong bayan. Binigyang diin ni Duterte na ang Vice Presidential Protection Division na sumasailalim sa Police Security and Protection Group batay sa utos ng NAPOLCOM ay sadya umanong ginawa para hindi na pakialaman pa ng P N P Chief ang security ng Vice President. Matatandaan na sinabi ni P N P Chief na bago nila tanggalin ang security details ng pangalawang Pangulo ay nag-request muna sila sa O V P kung pwede itong i-pull out dahil kinakailangan nila ng dagdag na puwersa ng kapulisan sa National Capital Region at pumayag naman daw ang Office of the Vice President. Pero sa liham ng pangalawang Pangulo, wala umanong request na nangyari at agad na kinuha lang ang kanyang security team, pero hindi na raw siya nakipagtalo pa dahil gaya nga ng sinabi niya, hindi raw nito maaapektuhan ang kanyang tungkulin bilang pangalawang Pangulo. Pahinggil naman sa sinabi ni P N P Chief na wala silang nakikitang banta sa buhay ng Vice President kaya walang problema kung babawasan ang security team nito. Ibinahagi ni Duterte ang ilan sa mga banta sa kanya at pati na rin sa kanyang pamilya. Ilan nga rito ay ang malisyosong pagpapalabas ng video footage noong siya ay nasa Ninoy Aquino International Airport na kung saan ay nakuhanan rin ng kanyang asawa at menor de edad na anak na itinuturing niya ng malaking banta sa kanyang seguridad. Dito kwinestyon ng Vice Presidente kung ano nga ba ang ibig sabihin ng threat para sa pulisya at kung totoo raw na wala ngang banta sa kanya ay bakit pa raw ito nag-iwan ng apatnapu't limang tauhan ng P N P na pinili mismo ni Marbil. Ani Duterte, hindi ba't mas banta umano kung ang harassment ay nanggagaling mismo sa mga tauhan ng gobyerno? Pagbibigay diin ng pangalawang Pangulo, batas lang si Marbil at hindi ito Diyos. Kasunod nito, ipinunto rin ni Duterte na kaduda-duda na ang tatlumpu't walo sa pitungput limang P N P personnel na piniling masakop ng relief order ng P N P Chief ay mga pulis mula sa Mindanao at ipinalipat sa National Capital Region na para ba umanong hindi kulang ang pulis sa Mindanao. Iginiit ni Duterte na ang relief ng mga P N P personnel ay dumating matapos siya magbitiw bilang kalihim ng kagawaran ng edukasyon at matapos niya umanong ihambing ang SONA sa isang catastrophic event at matapos rin lumabas ang cocaine video. Malinaw anya ayon sa pangalawang Pangulo na ito ay isang political harassment. Samantala, balikan naman natin ang pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Rommel Francisco Marbil hinggil sa pagtatapyas nila sa security detail ng pangalawang Pangulo.
Ano, yung security ng uh, Vice President is uh, under anymore sa amin, no? It's under the Presidential Security Command. And uh, what you're doing right now, especially dun sa N C R na kulang-kulang ng mga tao natin, we have to, ano, uh, nagbawas po kami ng mga tao na hindi naman nila kailangan. Even mga generals namin, So ito po, we are trying to get other people na yung mga hindi kailangan, na hindi naman nila part, na sabi, tinanong naman namin eh, hindi naman po namin tinanggal, kinausap po ng uh, P S, uh, P S P G natin, yung uh, chief of staff ng ating Vice President, na uh, yung mga tao natin, kasi marami na sila eh.
Kahapon, una na ring iniulat na nagbigay ng direktiba si Marbil na i-rationalize ang deployment ng Police Security and Protection Group personnel at bigyang prioridad ang mga individual na identified na may high security threat.
Eh talagang gugurgurin nila si Inday Sara at ang pati pamilya. Kasi, mga kababayan, hindi, etong ginagawa nila kay Inday, ito ay paghihiganti. Okay? Political retribution sa lahat ng mga kritiko at nagsisiwalat dito sa kabangagan ni Bangag at ni Liza Tanas. So malinaw po na ang buhay ni Inday Sara ay delikado o nasa peligro dahil gusto siyang gurgurin ng gobyerno. Siyempre, bakit gusto siyang gurgurin? Diba? Siya yung next in line. Kapag hinila nyo na yung paa ni Bangag. Diba? Siya ang next in line. So lahat po ng nangyayari ngayon diyan sa Pilipinas at dito nga kay Inday Sara, ito ay kagagawa ni Liza Tanas at ni Bangag. Dahil yung si Marbil na yan, yung Rommel Marbil na yan, ay uto-uto, utusan lamang na parang asong julul ni Liza Tanas at ni Bangag. Kaya nga ang tanong ko, Imee Marcos, paano mo ngayon ipagtatanggol ang kaibigan mo na binudol ng kapatid mong Addictus Benedictus? May mga anak, maliliit pa. Gustong gurgurin ng sister-in-law mo. Gustong gurgurin sa lahat ng klase ng aspeto. Nagpagurgur na nga, kusa nang nagpagurgur si Inday Sara sa DepEd dahil yan ang gusto ng uh, ng Jutang Jinimes mong sister-in-law at ang Jejemon mong kapatid o bangag mong kapatid. Siya tayo, matapos mong budulin ang buong Pilipino na niligaw-ligawan mo, ino, well, hindi naman inuto dahil naniwala si Inday noon, katulad ko. Okay, actually hindi naman tayo nauto. Di ba? Nanindigan lang kasi tayo na akala natin somehow, you know, na tayo ay ibangon ng mga bangag na ito.
Feels like a